Welcome to my channel. Kain tayo. Mainit ang panahon. Kain. Mag-anak. Wala suka.
Kain pakwan.
Busog na ko. Pagkawala sa uhaw. Init-init. Ay, Ano lang. Busog na ako. Hindi ko maubos. Nakakabusog. Mm. Hello guys. Kain tayo pakwan. Masarap. Masarap. Gamot sa init. Ang init-init sa labas guys. Super init. Ay gosh. Ay gosh. Nabusog ako. Ay gosh. <laughs> Nabusog ako sa pakwan. Nakakabusog. Tig-ab ako. Ang dalawang slice. Tabi iwan. Ayaw ko na. Hindi ko na maubos.
Malamig dito sa loob, pero sa labas, super init. Gamot sa, gamot sa ano? Gamot sa init, mainit. Ang, ang pakwan, gamot sa mainit. Hello. Hello guys. Don't forget subscribe my channel guys. Yung mga hindi nakasubscribe sa channel ko, please subscribe my channel. Si Akich, kumain ng pakwan, dalawang peraso ang natitira. Uh-oh. Guys, huwag niyo kalimutan, mag, kalimutan mag-subscribe sa channel ko guys. And pindutin, pindutin niyo na rin yung bell button guys para lagi kayong ma-update sa mga videos ko, sa mga tulong. Thank you guys. Bye-bye.